Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ako po si Brother Frederick Santander ng Tribes Bicol at ang ating pong devotion sa araw na ito ay hango po sa aklat ng Lucas Kapitulo 2, versikulo 4 hanggang 6. Sinabi po dito sa 4, mula sa Nazaret, isang lungsod sa Galilea, si Jose ay pumunta sa Judea, sa Bethlehem, na bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan ni David. Sa 5, kasama rin niyang umuwi upang magpatala si Maria na kanyang magiging asawa, na noon ay nagdadalang tao. Sa 6, habang sila'y nasa Bethlehem, sumapit ang oras ng panganganak ni Maria. Purihin po ang salita ng ating Panginoon. So sa talata po na aking binasa, ito po yung panahon ng unang census ng panahon ni na Jose at Maria, na ang emperador po ay si Emperador Augusto. At ang gobernador naman ay si Cirenio, gobernador ng Syria. So sa panahon pong ito, nagkaroon po ng pagpapatala. So ang mga tao po ay umuwi sa kani-kanilang bayan para magpatala. So tulad po ng aking binasa, si Maria at si Jose ay umuwi po sila sa kanilang lugar upang magpatala. So magkasama po silang dalawa, ang kanyang maging asawa na si Maria na nagdadalang tao ng panahon pong iyon. At alam po natin naman na si Jesus po ang nasa sinapupunan ni Maria. So ito po ay nagpapakita lamang ng pagsunod o pagpapasakop ni Jose at ni Maria sa ipinapatupad ng pamahalaan. Ano po? So kaya po sila ay kahit nasa malayo ay pilit na umuwi para po magpatala. Upang sa ganun ay sumunod po sila kung ano man ang pinag-uutos ng pamahalaan ng mga nakatalaga o nasa posisyon. So kahit nga po siya ay nagdadalang tao at nabanggit nga po sa pang-anim na habang sila ay nasa Bethlehem sa kanilang pag-uwi sa pagpapatala ay sumapit ang kanyang panganganak. Ano po? Subalit alam naman po natin na ang kalooban ng Diyos ang nasusunod ang nangyayari. So marahil po ay kalooban din po ng Panginoon na mangyari po yon sa panahon ng pagpapatala nila ay doon din po nanganak sumapit ang panganganak ni Maria. So mahalaga po na sa verse po na nakatalaga sa akin, so ang nakita ko po dito na isa pong pagsunod o pagpapasakop sa ating pamahalaan. Ano po? Na malinaw naman po na kahit nga po dito sa verse Sa Roma 13:1, so sabi nga po dito sa Roma 13:1, na ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng pamahalaang umiiral. So ang Diyos po ang nagtatag ng lahat ng pamahalaan. So sa verse po na nakatalaga sa akin, so nagpapakita po ng pagsunod at pagpasakop sa pamahalaan sina Maria at Jose at yung maging ibang mga tao man po na magpahanggang po sa panahon natin ngayon ay ginagawa pa rin po ang census o ang pagpapatala. Upang sa ganon ay sumunod po tayo sa pinag-uutos ng pamahalaan, and then alam naman po natin na kalooban din po ng Panginoon. So ang mahalaga po dito ay sinusunod natin upang sa ganon ay malaman yung kung saan tayong angkan nagmula, kung saan tayong lugar nagmula, kung ano ang pagkakakilanlan sa atin. So napakahalaga po na sumunod po tayo sa pinag-uutos ng pamahalaan. And then unang-una, siyempre sa pinag-uutos ng ating Panginoon. Ano po? Dahil ang Diyos po ang nakakaalam ng lahat at ang Diyos ang nagplano ng lahat. So, ang Diyos lamang po ang talagang nakakabatid kung anong mas nakakabuti para sa ating lahat. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa. God bless you all.